Magandang tanghali. Tayo po kumain. Ang ulam po natin ay itlog na maalat at saka yung ating ginataang yellowfin. Ito po. Na may sitaw. Kain po tayo. Kain si Mamabels. Ang ginataan ko na tuna. Ay, grabe, langis-langis na. Parang langis na yung sabaw. Gawa nung gata, ang ganda. Kaya ang sarap po. Wala po ang mga private person. Yung isa nasa trip. Yung dalawa nasa opisina. Solo na naman si Mamabels. Saluhan nyo na lang po ako. Ito po yung buntot ng tuna. Kasi yung kaputol hindi ko sinama dito. Yung kaputol kasi nakalagay sa isang Tupperware. Tapos ang laki, hindi siya kasya dito. Eh ito, kamay-kamay na lang natin. Ito na naman oh. Ang laki ng tipak. Ko, pasensya na po sa tahol ni Choco. Bibi! Huwag maingay! Tingnan nyo naman ang buhok ni Mamabels, oh. Basta ko lang pinuyod.
Tapos yung sitaw, sariwang sariwa. Konti lang naman ang pagkain na pinipili ko, hindi ko kinakain. Pero yung mga ganitong klase ng pagkain, talagang mga gusto ko to. Kasi kinasanayan na namin yan sa aming ina, yung mga tambakol, ganyan, tulingan. Tapos, basta mga isda-isda, ganun. Gusto rin naman natin kumain ng karne, pero pag ganito, mas gusto ko talaga mga isda-isda. Sarap pong kumain ni Mamabels na po. Matatakam kayong kumain si Mama. Matatakam kayong makitang kumain si Mamabels. Tingnan niyo po ang bait ng aking aso. Pag sinabi ko na, baby, huwag maingay. Ayun, natulog na. Yan po ay nakakaintindi ang mga alaga ko.
Araw-araw, private person, nauwi yun. Kasi kasabay ko yung kumain. Kaya lang, nasa trip, may biyahe. Kaya mag-isa lang po ako. Pero kapag ka walang pasok, talagang lagi kaming sabay-sabay kumain. O kaya sa hapunan. Pagka maaga silang dumadating, maaga ang hapunan namin, sabay-sabay kami. Pero pag yung isa ay may pinuntahan, nag-iintay talaga kami para magkasalo-salo talaga kaming pamilya. Ayun po talaga ang sinisikap namin gawin sa araw-araw. Ah, yung magkasalo-salo sa pagkain. Kahit man lang sa gabi, kasi araw-araw sila may pasok. Pero si Tarento po, talagang nauwi yung tanghali gawa ko. Pero pagka ganyan lang na may biyahe, hindi nakakauwi. Isang tipak lamang. Okay na, ulam na.
Di po ba, masarap talaga yun na ang pamilya sinisikap magsalo-salo sa pagkainan at magkasama-sama, magbanding, magkwentuhan. Pasensya na po kayo sa mga alaga ko. May tao po ata sa labas. Kaya po sila yung natahol. Mot! Halika rito. Natahol na aso sa kapitbahay, nakikigaya din sila. Kasi may dumadaan na tao. Yun po ang mahirap din eh. Ang mga aso'y alertong alerto. Alertong alerto. Excuse me po. Sa bagay. Kaya nga sila'y nandyan ay para magbantay. Dati nga ay ang binabantayan ay ta, ano, ta, bahay o tao. Eh ngayon ay kalimitan ay ang aso na ang ina, binabantay at inaalagaan. Pero aring aking mga alagang are, aba, listo are. Wag na wag may maririnig na kaluskos at talaga namang nasa pinto na. Walang makakapasok din ng magnanakaw. <laughs> Aring aking tatlo ay napaka sisipag tumahol. Mga alisto. Pag po ako'y kumakain, ako'y nagpapapak pa talaga. Sarap kasi. Ang nga lang ang pagkakaiba ng nag-iisa kang kumain. Walang kasabay. Kaya talagang si Sarento, umuwi talaga yun kada tanghali, gawa ko. Pero alangan naman, kahit wala tayong kasama, hindi tayo kumain. Hindi natin to i-enjoy. Eh, ito'y kaloob ng Diyos. Bigay sa atin ng Diyos, grasya. Kaya kainin po natin. Mamaya namang hapon ay nandyan na sila.
May mga nagtatanong nga sa akin dati, buti kaya mo mag, kaya mo dito. Sabi ng um, kasi, ang mga tao dito, mga empleyado, karamihan. Puro nasa opisina. Pero meron din namang naiiwan sa mga bahay-bahay. Baba, lola, mga bata, ganyan. Mga kinder-kinder pa. O ta- yung mga nanay na katulad ko na hindi nagwo-work sa opisina. Ayan, naiiwan kami. Pero hindi kami dikit-dikit ang bahay. Malalaki ang pagitan. Ba't, ba't hindi ko na kakayanin? Hindi daw baga nakakalungkot. Abi, hindi. At ba, hindi na kami nakatira. Ba't ako malulungkot? Ba't ako magpapakalungkot? Ay, masarap mabuhay. Di ba? Kasama ang pamilya mo. Basta buhay pa tayo. Maging masaya tayo. Di ba anong mahalaga sa iyo? Di ba ang mahalaga sa atin, yung buhay natin? Mm. Medyo nauumay-umay na ako. Ang dami ko nang napapak. Salamat po. Loobin po ni Lord na kayo din ay makakain sa maghapon. Lagi kayong ingat at pagpalain ng Panginoon. Salamat po. Bye-bye po.